Mga Lods, limang araw siyang nilamon ng sakit at kidlat, pero bakit, sa halip na mamatay, isang halimaw ang nabuo? Ano nga ba ang tunay na kapangyarihan ni Jingming at hanggang saan ang kayang sirain ng isang suntok niya? Kaya huwag na nating patagalin pa mga Lods. Let's go! And please like and subscribe sa ating YouTube channel mga Lods at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat! Kalmadong umiinom ng tsaa si Lu at nagsabi, "Uncle Fu, ikalima na bang araw ngayon?" Nagpatuloy siya, nakakagulat ang tibay ng bagong junior disciple na si Jingming. Totoo talaga, kapag ikinumpara mo ang sarili mo sa iba, minsan mamamatay ka na lang sa inggit. Dalawang araw lang ako tumagal noon, at essence blood lang iyon ng isang seventh year lower rank ferocious beast. Pero ang performance ng junior disciple Jingming ay talagang karapat-dapat sa essence blood ng isang eight-tier dragon type ferocious beast, lalo na't mayroon siyang S-rank lightning element ability. Sa totoo lang, nasasabik na akong makita ang kanyang thunder indestructible body. Biglang yumanig ang buong gusali. Naputol ang salita ni Lu nang magsimulang lumindol ng matindi. Tumalsik ang tsaa sa kanyang tasa at napilitang hawakan niya ang mesa para hindi siya matumba. Anong nangyayari? Gulat niyang tanong. Dali-dali siyang umakyat papunta sa training room, puno ng kaba ang kanyang hakbang. Pagdating doon, pasigaw niyang sinabi, na-forge na ba ang foundation ng junior disciple? Pagpasok niya, bumungad sa kanya ang nakakagulat na tanawin. Balot sa matinding purple lightning ang katawan ni Jingming, tila naglalabas ng nakakapangilabot na enerhiya. Ang kanyang mga mata ay nagbago tungo sa malalim na pula at ang buong katauhan niya ay dumaraan sa matinding transformasyon. Nanlaki ang mga mata ni Lu sa pagkagulat at umatras ng isang hakbang, pansamantalang natulala sa matinding aura at kapangyarihang nagmumula sa katawan ni Jingming. Habang pinagmamasdan niya ang batang disciple na nakabalot sa kidlat, dama niya ang nakakatakot na presensya, parang harap-harapan sa isang top-tier ferocious beast. Nangilabot ang kanyang balat, biglang sumugod si Jingming, mabilis at agresibo, para bang itinutulak siya ng likas na instinkto na umatake. Umalingawngaw ang tinig ni Yong Jin Chen, "Jingming, magising ka." Parang tumagos ang tinig sa ulap ng isip ni Jingming at huminto sa ilang pulgada na lang mula sa mukha nito. Unti-unting naglaho ang purple lightning, bumalik sa normal ang kanyang mga mata at naguluhan siyang tumingin sa paligid. Hinimas ni Jingming ang kanyang sentido, sinusubukang alisin ang kalituhan. "Teacher, ano ang nangyari sa akin? Bakit ako nagkaroon ng matinding pagnanasang manayr?" Tanong niya, puno ng pag-aalala. Ipinaliwanag ni Yang Zin, marahil naapektuhan ng essence blood ng Thunder Tyrannosaurus ang isipan mo.
Kilala ang Thunder Tyrannosaurus sa matinding tapang at pagiging mabangis. Dahil sobrang taas ng engravings rate at compatibility mo, naranasan mo ang side effect na ito. Dagdag pa niyang Exhan, nakakaaliw ang tinig pero huwag kang mag-alala. Hangga't hindi labis na nag-fluctuate ang iyong emosyon, magiging maayos ka. Unti-unting mawawala ang side effects habang tumitibay ang iyong lakas. Tumango si Jingming, malalim ang iniisip. Mabuti iyon. Ayokong kontrolin ang emosyon ko at magawa ang isang bagay na pagsisisihan ko. Ngumiti ng buong pagmamalaki si Yang Gentian. Maging masaya ka, napaka-perpekto ng forging na ito. Sa engravings rate na siyamnapu't walong porsyento, nalampasan mo ang record ng mahigit dalawampung disciples na nag-cultivate ng Thunder Undestructible Body sa ilalim ko. Ang pinakamataas doon ay siyamnapu't dalawang porsyento. Binuwag mo ang record na tumagal ng maraming taon. Ngumiti rin si Yo kay Jingming, binabati kita, junior disciple. Matagumpay mong na-forge ang pundasyon ng Thunder Undestructible Body. Mula ngayon, magiging maayos na ang landas mo sa martial arts. Idinagdag niyang Jin, Jingming, ito ang senior disciple mo, si Luming, isang ability user na nasa peak ng third tier. Kung may mga tanong ka tungkol sa cultivation, maaari mong itanong sa kanya. Nagningning ang mukha ni Jingming habang bumati, "Hello, Senior Lu." Tumawa si Lu at inilabas ang kanyang telepono. Wala akong naihandang regalo para sa iyo, kaya magta-transfer na lang ako ng credits bilang greeting gift ng senior disciple mo. Kinuha ni Jingming ang kanyang telepono at tiningnan ang transfer. Nanlaki ang kanyang mga mata sa gulat, two hundred credits, senior. Sobra ito, sa isip niya, nagulat siya, para lang sa greeting gift. Diretsong binigyan niya ako ng dalawang daang Great Shia coins. Ngumiti si Yang Zintan, twenty credits lang iyon para sa senior mong si Lu. Dapat talaga, ang isang senior brother ay nag-aalaga sa kanyang junior brother. Balang araw, kapag nagkaroon ka ng mga junior brothers at sisters, ikaw din ay dapat maghanda ng greeting gift para sa kanila. Magalang na tumango si Jingming, naiintindihan po ng estudyante. Sabi ni Yong Jin Tian, matagumpay na na-forge ang foundation. Pagkatapos ng limang araw na walang pagkain at tubig, bumalik ka at magpahinga muna. Bukas na umaga, bumalik ka rito at matuto ng fist techniques at spear techniques kasama ang senior mong si Lu. Yumuko si Jingming, oo, salamat po, guru. Pagpasok ni Jingming sa kanyang dormitoryo, nagulat siya nang makita ang isang taong nakaupo at naglalaro ng video game. Mabilis gumalaw ang mga daliri nito sa controller, nakatutok ang mga mata sa screen. Paglingon nito kay Jingming, kumalat ang maliwanag na ngiti sa kanyang mukha.
Ikaw siguro ang roommate ko, di ba? Hello, ako si Luan Tao. Nice to meet you. Ngumiti si Jingming. Hello, ako si Jingming. Nagliwanag ang mga mata ni Wen, Jingming. Ikaw ang top scorer mula sa Jiang Province, hindi ba? Nanlaki ang mga mata ni Jingming sa aliw. Alam mo ako, tanong niya, ngumisi ng pilyo si Wen Tao, syempre. Ang nickname ko ay Mister Know It All. Alam ko ang impormasyon ng halos lahat ng freshman sa klase natin. Hindi ko partikular na kinalap ang impormasyon mo, pero napakalaki ng gulo na ginawa mo kaya nabalitaan ko. Ang Dark Horse top scorer ng Jiang Province, hindi ako makapaniwalang nakilala kita, at higit pa roon, ikaw pa ang roommate ko. Tinapik niya sa balikat si Jingming, puno ng kuryosidad ang mga mata. Totoo ba ikaw ay mula sa Baron Jiangqing sa Jiang Province? At totoo bang awakened ka nung college entrance exam? Matamang pinagmasdan siya ni Wen Tao, bahagyang nangingitim ang mga mata. Ang ability mo, hindi mukhang I-rank lang, sabi niya, halong duda at paghanga. Sa isip ni Jingming, ang bago kong roommate ay madaldal at napaka-friendly. Sa totoo lang, gusto ko siya. Lagi kong kinasusuklaman ang pagiging mag-isa sa buhay kong ito at maging sa nakaraan. Bumalik ang isip niya sa nakaraang buhay. Lumaki ako sa orphanage at hindi kailanman nampon. Wala akong tunay na pinagmulan. Sa eskwela, okay lang dahil may mga kaibigan ako. Ang pinakamasaya at pinakamemorable ay nung kolehiyo. Araw-araw nagbibiruan kami ng mga roommate ko at naglalaro ng games. Pagkatapos, nakuha ko ang master's at full degrees. Sinong mag-aakalang matapos uminom ng sobra sa graduation party, gigising ako sa mundong ito? Tiningnan niya si Wen Tao at naisip, hindi ko inaasahan na maging ulila pa rin ako pagkatapos ng transmigration, pero sa isang roommate na tulad nito, hindi na ako magiging mag-isa. Parang nabasa ni Wen ang isip niya at biglang nagsabi, nasa top twenty ako mula sa Sichuan Province, may A-rank spiritual ability at isa akong first year middle rank ability user. Tumayo si Jingming, sige, hindi na ako makikipag-usap pa. Pupunta na ako sa Martial Arts Hall. Nagliwanag ang mga mata ni Wen Tao, Martial Arts. Sasama ako, hindi ko pa napupuntahan ang Martial Arts Hall ng universidad. Lumipat ang eksena sa Thunder Martial Arts Hall, branch ng Magical University. Nakatindig ang engrandeng entrance na may mga ukit ng kidlat at martial symbols. Umaalon sa paligid ang tunog ng bakal at ang hum ng magical energy. Naglakad sina Jingming at Wen Tao sa loob, pinagmamasdan ang abalang hall.
Iba't ibang estudyante, iba't ibang antas, abala sa paghasa ng kani-kanilang kakayahan. Electric ang atmosphere, puno ng excitement at kompetisyon. Lumipad papalapit si Eva, ang robot, kumikislap ang maliwanag na mata. Ito ang public training room ng main hall, anunsyo niya. Kayang mag-accommodate ng tatlong daang katao ng sabay-sabay. Ang buong hall ay gawa sa C-rank alloy na hinalo sa memory metal, kaya hindi mo kailangang mag-alala sa pinsala mula sa abilities o techniques. At kung gusto mo, may private training rooms din. Ngumiti si Jingming at umiling, hindi na, okay na rito. Nanlaki ang mga mata ni Wen habang pinagmamasdan ang paligid. Grabe, nagpapaligsahan ba sila kung sino ang mas malakas? Palakas ng palakas ang ingay. Ngumiti si Jingming, hindi ka na ikaw, ah. Itinuro ni Wen ang mga haligi, Eva, para saan ang mga ito? Ipinaliwanag ni Eva, ito ang Punch Power Challenge. May limang leaderboards ayon sa tier ng abilities ng bawat isa. Kung makapasok ka sa top three thousand, makakakuha ka ng fifty credits. Nagningning ang mga mata ni Wen, fifty credits. Ang dali nun, may apat na libo lang estudyante dito sa buong universidad. Madali lang yan, ngumisi siya at nagsalita, sige, susubukan ko. Tumango si Eva, swipe lang ang student I D mo. Nang gawin yun ni Wento, nagliwanag ang screen ng haligi, welcome Lu Wento. Student I D dalawang daan at tatlong milyon pitong daan at isang libo dalawang daan at limampu't anim na has started the Punch Power Challenge. Please cheer for him. Nagbulungan ang mga estudyanteng nanonood. Oo, may sumubok ng challenge. Aura niya, first year middle rank lang. Freshman yan, haha, magiging nakakatawa ito. Nanikip ang mga mata ni Wen, naririnig ang mga bulungan. Nakakahiya kung matalo ako sa harap ng lahat. Hindi ako pwedeng mawalan ng mukha. Huminga siya ng malalim, nag-concentrate, at mabilis na ibinato ang kamao. Punch power, apat na raan at pitumpu't anim na kilo. Magandang performance, anunsyo ni Eva. Huminga ng maluwag si Wentao, at least hindi nakakahiya. Top three thousand, pasok na ako. Ngunit bumagsak ang mga salita ni Eva tulad ng bomba, pero sayang, lampas ka sa rank isandaang libo. Natigilan si Wentao, nanlaki ang mata. Ano, lampas isandaang libo, e apat na libo lang ang estudyante dito. Ngumiti si Eva, ang leaderboard ay may tala ng lahat ng estudyante sa loob ng isang daang taon, hindi lang ng kasalukuyan. Bumuka ang bibig ni Wen, bulong, kaya pala, hinihintay lang nila akong mapahiya. Nagtawanan ang mga estudyante, lampas isandaang libo, nakakatawa, nung freshman ako, hindi ganyan kababa score ko. Tingnan mo mukha niya, parang puwet ng unggoy. Napangiti si Jingming, inaaliw ang kaibigan, wag mo na isipin.
Spiritual element user ka, hindi physical. Hindi ito forte mo. Umismid si Wen, salamat sa consolation. Ikaw na lang, subukan mo. Ikaw na ang pag-asa ng dorm natin. Ngumiti si Jingming, sige. Gusto ko ring subukan. Nang ay anunsyo ni Eva ang pagsali ni Jingming, halo-halo ang reaksyon ng mga estudyante. Isa pa, mukhang mas mahina pa ito. First year lower rank, baka hindi man lang umabot ng apat na raang kilo. Pero may isang estudyante ang biglang napatigil, sandali, parang pamilyar ang pangalang iyon. Nakatuon ang mata ni Jingming sa system screen, na advance na ako bilang first year ability user. Limang araw at gabi akong nag-forge ng foundation. Gaano na kaya kalakas ang suntok ko? Malalaman natin ngayon. Sa isang malakas na sigaw, ibinuhos niya ang lahat ng lakas sa kamao. Kumislot ang hangin sa impact at yumanig ang target pad sa haligi ng sumalo sa matinding hampas. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang bell para hindi mo mamiss ang susunod na kabanata.